Nanay ko po, tas sa tatay ko po. Nay, tay, ah, pasensya na kayo kung umalis ako. Alam niyo naman yung dahilan kung bakit ako umalis. Para sa atin din to, Nay. Tapos, naghanap din ako ng trabaho. Tapos, makatapos ako ng pag-aaral. Tapos, pag nakatapos ako ng pag-aaral, matutulungan ko na po kayo, Nay. Kaya pasensya na kayo sa akin. Mahal na mahal ko po kayo. Tapos sa mga viewers naman na nag-alala sa nanay ko po, huwag po kayo mag-alala kasi umalis lang po talaga ako para maghanap po ng trabaho din po. Tapos matulungan ko pa rin po sila, nanay at tatay ko po, kasi ako lang po talaga yung inaasahan nila, nanay at tatay ko po. Huwag po kayo mag-alala kasi babalikan ko po sila at hindi ko pabayaan yung mga magulang ko po na nag-alaga sa akin kahit inampun lang po nila ako. Mahal na mahal ko po yung mga magulang ko po.
Pag si God ang gumawa ng paraan, hindi pwedeng magkamali si God. Perfect. Pag si God ang bumulong sa atin, kung ano yung best natin gagawin para sa pamilya natin. No?
Ito nga po, nag-chat po ako kay Daddy Frankie. Tapos nagkita po kami kasi nag-alala din po sila sa magulang ko din po. Kasi nakita rin po nila yung sitwasyon nila doon. Kaya huwag po kayo mag-alala, babalikan ko po yung magulang ko din po. Tapos mag-aaral pa rin po ko para makatapos po ako ng pag-aaral.
Kasi mga kababayan, base doon sa uh, message sa akin ni uh, Violy, talagang nahihirapan po, da- nahihirapan daw po siya.
Opo.
Dahil syempre babae siya, mag-isa lang talaga siya eh, walang kapatid. Kumbaga, hindi nga po nagkaroon ng anak si, nan- si lolo at lola at uh, siya, nag-iisa lang na inampun siya. Kaya nahihirapan din siya sa sitwasyon.
So, na-stress na din po ko eh.
Hmm. Ba't ka na-stress?
Siyempre sa mga ano, problema namin nila nanay ko, tas tatay ko din po. Tas pag may problema din po ko, hindi ko masabi sa kanila. Sarili ko lang po talaga.
Wala ba pagsabihan ng problema mo?
Opo, kaya nagta, ano, umalis din po ko, isa din po yun eh. Pero iniisip ko pa rin yung magulang ko po eh, kasi siyempre walang mag-aalaga sa kanila. Mahal na mahal ko po sila.
Napakahirap ng walang kapatid, no, mga kababayan?
Opo.
Naiintindihan kita, nararamdaman kita. Alam ko yung uh, nararamdaman ko yung pinagdadaanan mo na gano'n na sitwasyon, tapos hindi ka pa sinusuportahan ng mga kapitbahay, parang gano'n, no? Parang Pangit banggitin mga kababayan, pero minsan kasi pag nakita natin yung kapitbahay natin or nakita natin yung kapwa natin na naghihirap or what, minsan nauuna, hindi naman lahat, no? Minsan nauuna yung instead na akayin para, para mas maging strong pa, minsan sila pa yung nakakatanggap or nagkakarisip ng hindi maganda. Bakit kaya, no? Hindi na lang kaya natin pwedeng akayin para maging strong pa lalo. Kaya doon minsan pumapasok yung mga depression or what, lalong-lalo na pag naisip nila na wala na silang kakampi. Tapos yung nanay tatay niya. Mahirap magsalita mga kababayan, pero isa lang masasabi ko sa iyo, Violy, no? Lakasan mo pa yung loob mo para sa nanay at tatay mo. Tibayan mo pa. Gaya ng sinabi ko, sa kanila ka humugot ng lakas. Ipakita mo na nagkakamali sila. Diba?
Opo.
Ah, naniniwala ako sa'yo na hindi hindi mo pababayaan ng nanay tatay mo.
Opo.
Naniniwala rin yung mga viewers. Maraming mga nagbasa pa dyan, ay nagsabi pa dyan na huwag nating i-judge si Violy. Ngayon maliwanag sa amin yung ang iyong reason na gusto mo talaga magtrabaho. Kasi syempre nga naman mga kababayan, paano nga sila kakain kung nandoon lang din, bantayan niya ng bantayan.
Opo.
Pero yung unang alis mo, nagpaalam ka sa uncle mo, ibinilin mo si nanay tatay.
Opo. Opo.
Ano sabi naman nila?
Nag-oo naman po sila.
Nag-oo naman.
Opo.
Ah, sinabi mo yung dahilan.
O
So, paano kayo nagkaroon ng misunderstanding later on?
Nung pangalawang paalam na po dun po.
Oo, ah, pangalawang alis mo na.
Opo. Yung akala nila ano lang, gumagala lang kami, gano'n.
Hmm.
Pero naghanap din po kami ng work nung kaklase ko po.
Naghahanap kayo ng work. Okay. Sige. At least alam na natin ngayon mga kababayan. So, alam mo, uh, may nagbigay ng uh, tulong dahil napanood nga nila yung ano, videos natin. Si, ano pangalan no bro? Ah, kay Sir Marcelo Binloan, nasa U S A na sila ngayon, tama? Pero sila ay from San Carlos, kababayan din natin.
San Carlos po.
Uh, nagbigay sila ng five thousand eight hundred seventy and twenty-five centavos. Oh, one hundred dollars. Okay. So, pinadala nila yan through GCash. Kaya ibibigay ko sa'yo kasi ang bilin sa akin ni Sir Marcelo Binluan is ibigay sa'yo para mapagtapos ka ng pag-aaral. No?
Opo.
Okay. So, ibibigay ko sa'yo para makatulong kahit papano. So, Sir Marcelo, maraming maraming salamat po sa uh, tulong na ibinigay ninyo, ipinaabot kay uh, Violy. Uh, malaking bagay po ito para mapagtapos siya ng pag-aaral. So, five thousand eight hundred seventy, one, ay, five pala, one, two, three, four, five. No? five.
eight hundred seventy. Kulang.
Okay.
No? Sarado na natin. Na? Ayan. So, anong masasabi ni Violy regarding kay sa natanggap niyang blessing galing kay Sir Marcelo?
Ay, sir, maraming maraming salamat po. Malaking tulong po ito para makapag-enroll po ako ngayong second sem po. Maraming salamat po.
Mm-hmm. Tsaka sa mga viewers natin, mga kababayan, na wala sawang sumusuporta sa amin, maraming maraming salamat po, ano? Okay? Wait lang. Siyempre, para actually, nag-iwan na ako ng budget sa nanay at tatay mo, five thousand.
Oh, thank you po.
Paano nila yun na gagamitin? Kasi sabi ng tatay mo, ulyanin na siya.
Opo.
Papabili-bili na lang siya doon.
Opo, papabili po.
So sana pagdating mo, abutan mo na doon, ikaw na lang bahala, no?
Opo.
O, tapos dadagdagan ko ulit. one, two, three, four. Bigay ulit ako ng five thousand para mas marami, mas maganda, ah.
Oh, thank you po.
Mm. Anong masasabi mo?
Ano, maraming maraming salamat po. Makakapag-enroll ako po second sem po.
So, enroll doon na sa Pangasinan.
Opo, doon po.
Oo. So, dadalaw pa rin kami doon, may awa ang Diyos, no?
Opo.
Uh, pasensya ka na. Uh, minsan, pag nag-text ka, hindi kami nakakapunta agad-agad kasi mara- marami kaming pinupuntahan. Pero, ayun, basta laban lang tayo. At uh, alam ko, marami makakapanood ng video ito.
Opo.
So, pwede kang mana- uh, manawagan sa ating mga kababayan, baka may mas makatulong pa sa'yo.
Sige po.
Kung ano yung nararamdaman mo, anong gusto mo mangyari para makapagtapos ka pag-aaral mo.
Opo. Kay Sir Marcelo Binuan po na nagpadala po. Um, maraming maraming salamat po sa binigay niyo po. Malaking tulong po ito para makapag-enroll po ako ngayong second sem po. Um, gustong gusto ko po talagang tumayo sa sariling paa ko din po. Kaya lang po, mahirap po talaga makahanap ng trabaho po ngayon at lalong nag-aaral pa rin po ako. Kaya tatanggapin ko po ito dahil malaking tulong po talaga ito para makapagtapos po ako sa pag-aaral.
Oh.
Mga kababayan, i-grab ko na po yung opportunity na ito para humingi po ng tulong po sa inyong lahat para po matulungan po yung mga magulang ko po at para din po makapagtapos po ako ng pag-aaral po dahil graduating na din po ako ngayon. At nagpapasalamat po ko kay God po at saka po sa mga tutulong pa rin po at saka sa tumulong din po at saka kay, da- kay Daddy Frankie din po. Maraming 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 salamat po sa inyo pong lahat.
Trabaho mo doon sa Malasiqui, hindi ka na pwede doon bumalik?
Hindi na ako, nag, nag-resign ako.
Hmm.
Paghanap ka ulit ng trabaho mo doon sa Malasiqui, hanggat hindi ka natatapos ng pag-aaral mo, no?
Opo.
Tapos yun, iayos mo rin yung nanay tatay mo, huwag mo sana silang pababayaan.
Opo.
At uh, papasyal-pasyal din kami sa abot ng aming makakaya, no?
Opo.
Pag si God ang gumawa ng paraan, hindi pwedeng magkamali si God. Perfect. Pag si God ang bumulong sa atin, kung ano yung best natin gagawin para sa pamilya natin. No? Kahit ako, alam mo, lagi akong nagpe-pray. Lalong-lalo na pag may mission ako, magsisimula ako sa mission ko, pinagpe-pray ko, Lord, bless mo po ako sa araw na ito. Sana sa araw na ito, sino man makahalubilo ko, i-bless mo yung bunganga ko, na hindi ako makapagbitaw ng masakit na salita or hindi ako makapanakit sa aking kapwa. I-bless mo po yung mga decision ko na sana maging tama. Gabayan mo po ako. Ganun lagi. Isang guni natin yung mga bagay-bagay na gusto nating gawin para i-guide tayo ni God patungo sa tamang landas. No? Alam ko nasa moment ka ng ano eh, uh, pinaka middle decision, lalong-lalo na sa relation sa sitwasyon ninyo ng nanay tatay mo. Alam ko napakahirap nga dahil sa hirap ng buhay, taas doon sa sitwasyon nila na bedridden sila. Kaya wala ka ng ibang uh, lalapitan, tatawagan, di si God. Yung mga tulong namin, yung perang binibigay namin sa'yo, ano lang yan, uh, palamuti lang sa buhay yan. Maibili mo yan, ibili mo ng notebook, ipamasahe mo, wala na yung naitulong namin sa'yo. Pero yung gabay ni God na i-bless, bibendisyonan ka niya para makagawa ng tama, perfect. Yan ang pinaka-the best. Okay? Mag-pray ka parati. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, ito lang po muna yung uh, update ko sa inyo. Uh, kung magtat baka nagtataka kayo bakit dito lang kami. Mga kababayan, dahil sa higpit ng oras namin, kaya nag-meet up na lang po kami ni Violy dahil nga po nandito siya sa Maynila. Kaya eto, nandito kami sa lugar kung saan na ito yung napili namin. Kaya mga kababayan, mga kabarangay, para mas makatulong pa tayo, i-share nyo po yung videos na ito para yun, uh, mas marami pang matulungan ang Team Daddy Frankie, lalong-lalo na po sa mga ating mga lolo't lola, sa mga kababayan natin na nangangailangan ng tulong. Okay, Violy?
Thank you po. <laughs>
<laughs> Ayan, mga uh, umiiyak na si Violy mga kababayan, nagiging emotional siya pagka pinag-uusapan yung kanyang nanay at tatay. Uh, kaya pati ako, nadadala ako, namumula yung mata.
Pag magulang talaga, ano, pag minahal mo talaga yung magulang, napag-usapan sila talagang tutulo ang luha mo, no? So, Violy, uh, sumasaludo kami sa'yo dahil kahit na adapt ka lang nila is tinuturing mo talaga silang magulang. So, hangad ko, pinagpipray ko, gaya na sinabi mo na sana ituring ka rin nilang pamilya. Yun mga kababayan, dahil ang kwento sa akin ni Violy is minsan nararamdaman daw niya na parang hindi siya, hindi pa nila tanggap. Parang hindi nila tinuturing na pamilya sa Violy dahil iniisip nila is ampun lang. No?
Opo.
So sana mawala na yun. Ipag-pray natin, ha?
Opo.
So Violy, ingat ka. Maraming maraming salamat. So kailan ang balak mo umuwi?
Mga next week po ganun.
Next week. O sige, ayusin mo buhay mo, ha?
Opo.
Okay. Okay na? Okay, salamat. Angat ko ang uh, iyong tagumpay, ha? Okay. Maraming maraming salamat mga kababayan. God bless po. Tayo? Ayun, Saan ka?
Ayun,